Hello Heroes! Welcome back! Once again, ito yung aking libangan dati. So, bali one year na ako dito. So, isa na akong agent. Yung nakikita nyo, ganyan kung paano kami maglaro. Okay naman sana kay Poppo. Ang problema, tayo ay pinanganak na hindi gambulera. So, lagi akong talo. So, kaya naglaylo ako kasi wala, puro lang siya, ano, puro lang ako kinakainan. So, bawat, uh, mayroon pwede ka, dito sa ano, kay Poppo, pwede ka mag, ano, R C. Yung magpapa, ano ka, magbabayaran mo at bibigyan ka ng coins. So, ngayon, nagmahal na ang coins. Kaya medyo laylo ako sa paglalaro kay Poppo. Bali, nag-i-incentive na lang ako sa aking mga, uh, anakis. So, ayan, yung mga nakikita nyo sila yung mga, uh, nag-join sa akin. So, ngayon, uh, dahil, uh, minsan ako na big win, bali dalawang libo din yun, eh hindi na ano, yung ganun kasi siya eh, kapag binigyan ka na niya, ang tagal niya bago siya mag, magbalik ulit. Kasi machine nga naman ito eh. So, ang tagal-tagal bago ako panalunin ulit. So, lagi na lang siyang kain, ganyan. Ayan, naglaro ako ngayon, bari incentive ko na lang to sa mga anakis ko. So, yan, mayroon akong seventy-six coins. Ayan, tingnan nyo ha kung paano ang sitwasyon kay, kay Poppo. Kay Poppo magastos. So, pababa ng pababa. Kaya nga Poppo, pabulusok pababa. Pag hindi ka nag-control, talagang ubos ang coins. Tulad niyan ngayon, kasi uh, wala naman akong intention na manalo or whatsoever. Ang ano ko lang dito ay makabigay ako sa mga tauhan ko, sa aking mga anakis. So, yun, binigay ko na lang sa akin seventies nilaro-laro. Kung gusto mo lang maglibang, ayan, ganyan. Parang naghagis ka lang ng pera mo o tinapon mo. Pero ang kagandahan nga lang, makakatulong ka sa mga tao. Tulad niyan, magkakaroon sila ng points. And then, pag naka one hundred points na sila, uh, ayun, magsasahod na sila ng uh, dollars. So, halimbawa, kung minsan ten dollars, eleven dollars. Sa, nag, sa pera natin, minsan five hundred plus or six hundred, depende sa palitan. So, kaya lang, hindi talaga tayo pa-, mapalad sa sugal. So, pinanganak akong ano. So, kailangan talaga play moderately lang. Pero yung sa akin, kinakatawa ko dito kasi nakakatulong ka sa mga tao mo.
So, katulad niyan, may points sila. Dagdag din yan doon sa one hundred points nila. So, ayan, naglaro ako ngayon ng seventy-six K. So, ubos yun. So, okay lang yun sa akin kasi talagang ano ko na yun, incentive ko na sa kanila. Para po sa ating mga newbies, paano makasahod sa Poppo? Magtasking, lalo na mga female account. one thousand eight hundred points every day makukuha pag tinapos ang task. Mag-hunt ng yellow coins, makakaipon ng one K na coins, ipatrade sa kasamahan natin para maidagdag sa points na one K points is seven, uh, ano siya, uh, points, seven hundred points. Saan makahanap ng coins? Meron sa mystery box, meron sa fireworks. Maglaro ng mga games, swertihan po sa laro. Swert, risky po sa malalakas lang po ang loob. Pwedeng manalo, pwedeng matalo. Pwede ka bumili ng coins if gusto mo. Sa iyong mga kamay nakasalalay ang pagsahod sa Poppo. Ang agent po ay mag-guideline. May mga ayuda pero hindi araw-araw ha. Kawawa naman ang agent pag araw-araw ayuda. Huwag po mahiyang magtanong pag may di maintindihan. Pag may tiyaga, may nilaga. So, paano mag-level up? Makipag-trade. Ang trade ay makipagpalitan ka ng coins sa kapwa natin. Host, dapat po ay may yellow coins. Pwede ka maglaro ng hagis-hagis or gamble. Kailangan may coins ka din puhunan. May nabibiling yellow coins po, pwede sa akin or sa ibang agent. Pwede ka mag-V I P at pag naka-V I P ka na, tutulungan ka mag-level up. Sa ngayon po kasi, ay nag-stop ako sa pag, uh, ano, uh, V I P. Lahat naman nadanasan ko na. Ang V I P po yan may bayad yan kay Poppo. Ay ang, ang Purple V I P ay one million coins. Magkano yun sa pera natin? Ngayon ang mahal na six thousand na ang one, one M, one M coins. So tumigil ako, tumigil na ako sa mga ganyan-ganyan kasi hindi naman ako nananalo. And then may V I P, four hundred fifty coins, babayaran mo yun sa kanya. So magastos si Poppo kung hindi ka mag-control. So yun yung ano, yun yung karanasan ko sa Poppo na kaya ako naglaylo, kaya pinupokus ko yung sarili ko sa YouTube ngayon kasi ito ang nangyayari sa akin. Talagang kung, kung hindi ko kontrolin ang sarili ko, ma-, malululong ako sa sugal. Pwede naman hindi mag ano dito eh, pwede naman hindi mag-gamble dito sa kay Poppo. Kaya lang nakakainip. <laughs> Oo, nung ako hindi pa agent, I think ang sahod ko is five hundred per month. Pero okay na yon dahil uh, kaysa naman wala. So hanggang sa natuto ako, nag-ex-, nag-adventure ako sa kay Poppo. Ayun, lahat dinanas ko, lahat. Nag-V I P, nag, uh, nag-blue, nag-red, nag-purple, lahat. And then, binigyan din naman niya ako ng big win. Kaya lang talaga, mga kaheros, hindi talaga ako pinanganak na gambolera. So, naglaylo ako, iko-control ko yun. Kasi pag akala mo naglilibang ka, yun pala nauubos na yung pera mo. So, yun. Kaya ito, paano lang, pa-extra maglaro. Sa gust-, sa gusto lang naman niya, no? Ito lang yung ano ko, masasabi ko kay Poppo, two is to one siya. Isa ang, ang sa amin, dalawa ang kabig niya. Kaya kailangan talaga pag nanalo ka, stop. And then, uh, i-ano mo na, change to money na. Kasi ako nanalo na ako ng six hundred, six hundred, ano na big win ako. So hanggang mm, pagka big win ko, hindi niya na ako pinapanalo. Parang tinandaanan niya na. So bawat laro ko ngayon, sige lang kain. Kaya nag-stop ako kasi kung hindi ko yan ano, wala, parang, uh, maubusan ka lang ng pera, ng lakas. So kaya ngayon laylo lang ako, incentives ko kung gusto kong maglaro or ito katulad nito, naglaro ako seventy-six. Bali one hundred coins yan. Nag-slot ako, talo. So nag-stop ako, sabi ko i-gamble ko. O ngayon, talo pa rin. Talo ka lagi. <laughs> Basta talo ka lagi kay Poppo. <laughs> Yun lang masasabi ko. Na nakakaano rin siya kung manalo ka. Pero stress ka rin kasi talagang most of the time, lagi panalo si Poppo. Kaya dapat kung manalo ka, stop ka na. So yun lang yung ma-share ko sa kay Poppo. So bilang agent, yun. So magastos siya. Para sa akin, magastos siya. Pero sa mga gustong kumita na ayaw, ayaw mag-R C, tas, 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 kikita ka talaga. So, kaya nag, nag-focus ako kay YouTube. Sabi ko, uh, mag-edit na lang ako ng wait para hindi ko ma-, para hindi ako malulong dito sa laro na to. Talagang nakakaano to, nakakaubos talaga kung hindi ka mag-control. Akala mo naglilibang ka? Hindi. Tingnan nyo yung coins ko. Pababa na pababa. Yan yung ano, na, ayan ang yung kay, kay, ano, kay Poppo. Oh. Lahat kay Poppo may bayad talima. Gusto mo pa-trending. Ang fireworks is fifty coins. O, di ba? Magkano din yun? three hundred pesos. So, ngayon, ang mahal na ng coins. Kaya, laylo, laylo, laylo lang ako. And then, gusto ko lang magbigay sa aking mga anakis. Ayan. Pero hindi na ako nagtatas kasi nga nawiwili na ako sa ano, sa premiere at gagawa ng content. Yun lang.
See you!
Sabi nga nila, walang panalo sa sugal. So, ayun, dahil mulat sapul talaga, hindi ako nag, hindi ako sumasali sa mga ganito, mga tungit-tungits na yan, wala, hindi ako nagsasali dyan. Ngayon, itong si Poppo, parang na out of curiosity na lang siguro. Kaya ako na oh, nabighani dito kay Poppo dahil nakakatuwa naman talaga siya eh. Pag lalo na nagbigay siya, nagbigwin ka, talagang yung, yung iba talaga dito namumuhunan ng fifty K, one hundred K, ganun. So ako hanggang ano lang, five K, six, six K or ten K, ganun lang. Namumuhunan yung iba, yung ibang mga kakilala ko, namumuhunan sila dito kay Poppo. So ayan, nananalo sila ng eight million. eight million is equivalent to, halimbawa, ang ganon. Kasi ang one, pag nanalo ka ng one M is, pagpalagay na natin six K or five K ang per, per ganon, pag nanalo ka. So, as in, talagang swertihan lang talaga sa, uh, online game. So, yung kagandahan lang nga dito, uh, yung paghagis-hagis, yun, merong ibabalik sa'yo si Poppo. Minsan naman, biglang mag-big win. Ngayon, uh, nung unang ano nito, unang labas nitong si Poppo, talagang palabigay siya, nakakaengganyo. one M kung one M, may half million. Ako nga, umabot na ng one point four. Kaya lang parang na-excite ako, gusto ko pa magdami na magdami. Ay naku, kinain ng kinain. Pababa ng pababa, bulusok, pabulusok talaga, as in, as in, yung panalo mo, binawi niya rin. So kaya sabi nila, pag nanalo ka, stop. And then, change to coins, change to, ano pala, change na sa ano, mag-cash out ka na agad. So, yun, nai-enjoy ko pa siya nung una. Nung unang labas nito, unang pasok ko, nai-enjoy ko siya. At saka nung una, hindi ako marunong mag-R C, hindi ako marunong lahat-lahat, hindi ako marunong. So, nag-explore lang ako, sabi nila sa akin, bakit hindi ka mag, ano, mag-V I P, hindi ka mag-R C, yung R C nga, recharge. Sabi nila gano'n, hanggang sa natuto ako. Yung first three months ko dito, wala akong sugal, wala lahat. Hindi ko kasi nga alam, hindi nga ako, ano, hindi ako marunong. So, yun, sa tasking ng araw-araw, may makukuha ka sa isang buwan na five hundred pesos. So, yun yun, yung hindi pa ako marunong, yung, ah, member pa lang ako. So, araw-araw ka mag-task, araw-araw may live. Ang Pilipinas ay may one hour live, and then two hours yung uupo ka sa crowd seat. So, magkano din yan per, per, per day? Ipunin mo yon hanggang mag one hundred coins.
Ay, one hundred points rather. Points ha, points. Pag nag one hundred points yun, pwede mo na siyang i-cash out through GCash. So, yun. So, ibig sabihin, may kikitain ka rin kay Poppo through tasking and live, live, live ng isang oras or dalawang oras. Katulad ko, uh, pag walang na, uh, ngayon dito kasi sa amin, two hours ang, ah, two hours ba? Yes, two hours ang live namin. Yun nga, may makukuha ka doon. So, one thousand, I think two thousand ang per live. And then, two thousand per live points yun ha. And then, ang C S or crown set ay makukuha ko na one thousand six. So, araw-araw may makukuha kang three thousand six hundred. Pag naipon mo yon hanggang one hundred points, meron kang, uh, dollar, uh, may makukuha ka na dollars. Halimbawa, ten dollars. Uh, ten dollars is equivalent to five hundred. Minsan, depende sa palitan. So, meaning, kay Poppo, kikita ka ng per, per month. So, dahil ano lang.